Meron tayong pakinggan na magandang conversion story. Isang babae na galing Katoliko, pero mga 9 years na naging INC. Hindi lang siya magpakita sa kanyang mukha dahil hindi siya gusto na mabully sa mga kasama niya ng mga INC. Magandang gabi mga kapatid. Kumusta na po kayo? Meron tayong pakinggan na magandang conversion story. Isang babae na galing Katoliko, pero mga 9 years na naging INC. Hindi lang siya magpakita sa kanyang mukha dahil hindi siya gusto na mabully sa mga kasama niya ng mga INC. So, mapakinggan lang natin yung kanyang boses dito sa ating <laughs> live. Pero hindi natin ipakita yung totoong identity niya, ipakilala yung totoong identity niya dahil nakamit lang tayo dito sa Diocese of Butuan ba yun? Saan yun ka, Father Diniste? Sa Diocese of Butuan yun.
Diocese, oh. Pero Fatima, Buod.
Taga, asa to katong giatuan? Buod, sa Barangay Buod o sa lungsod yun?
Oh, barangay. Ay, dili, barangay Bancasi yun.
Barangay Bancasi.
Barangay Bancasi.
So ngayon, ito yung storya niya. Ang ganda ng storya niya. Naka-witness siya. Pero iglesia pa ka noon, pag-witness mo sa mama mo na hinaharas, nawala talaga ikaw. Te, nawala mo sarili mo.
Na, nawala talaga sa sarili. Hindi ko alam ano nangyari.
Yun ang naka-convert mo, na naka-convince mo na babalik sa simbahan. No? Kumusta? I-share mo yung experience mo.
Nung ano po, nung last 2022, yung mama ko po is na, yung mama ko po, parang nawala po sa sarili niya. I mean, parang nasapian po ng hindi po katulad po sa atin. Tapos, dun po, kasi hindi po ako naniniwala sa mga ganyan.
Sa mga demonyo. <laughs>
Hindi din po ako naniniwala sa mga
So wala ba yan sa ano, sa Iglesia ni Cristo na lapit ka dito yung boses mo?
wala.
Sige.
Wala po. Basta hindi po ako naniniwala sa mga ganyan-ganyan hanggang sa Ako na po mismo yung naka-witness sa mama ko po na <laughs> parang nasapian po ng demonic.
Anong nakita mo sa mama mo? Mga demonyo.
Parang, oh, mga demonyo po. Tapos, parang sabi ko, hala, totoo pala yung ganito. Akala ko sa teleserye lang nakikita na may ganito pala. Tapos, dun po. Pero hindi, dun po. Tapos, nung pangalawang beses, sabi ko, yung pangalawang beses naka-witness po ako, sabi ko, ah, totoo pala.
Ah, pangalawang beses.
Opo.
Yon.
Yung sa dagat po nun. Dagat po lahat eh.
Sa Zamboanga del Sur.
Dagat po lahat eh.
<laughs>
Tapos dun po, sabi ko, hala, totoo pala to. Kaya dun po, tapos,
Yun ang simula na na-amaze ka sa simbahan dahil sa deliverance. Si Father Dennis Prisco ang nag-deliverance sa nanay mo.
Nakita ko po mismo.
Nakita mo mismo.
Napahinto niya po yung ano.
Dahil makakita ng mga espiritu yung nanay mo.
Yung, Hindi po ako naniniwala dati sa kanya nun, nung nagsinasabi niya lang, OA, sabi ko lang, nun, may ganun ba? Tapos nung ako na,
Nakita mo na. Ikaw na nakita mismo. Pero nandito ka na sa Butuan ngayon.
naniwala na. Nandito na po ako nun.
Pero 9 years ka naging active na iglesia.
Iglesia po. Opo. Opo.
So ngayon, anong realization mo compare sa dating kinaaniban mo na simbahan?
Sa bata pa lang naman po kasi ako, simula ano, Catholic na po talaga ako. Nagka-choir din po ako sa simbahan nung bata pa ako.
Active ka sa simbahan.
Kaya po ako na INC noon kasi kaya po ako nabalik loob noon sa INC kasi may kaklase po ako na best friend ko na INC. Parang nahalikayat niya lang talaga ako. Alam mo, mag-INC ka. Pero sa ano po talaga, parang wala sa puso ko. Parang ganun. Parang dahil best friend ko, dahil kaibigan ko, tas dahil INC ako nag-convert. Tsaka bata pa yung isip ko noon, nung na-convert ako ng INC, 13. 13 po ako noon. Tapos, nung pumunta po ako ng Luzon, matagal din po ako hindi nakasamba noon. Parang kahit saang saang religion po ako nakapunta, nakapasok pa po ako sa born again, tapos sa Christianity. Ang dami po, bago, ang dami ko Opo, ang dami ko pong napasukan ng iba't ibang relihiyon na.
Bago ka bumalik sa simbahan. <laughs>
Tapos dito po yung last na ako na po mismo nakakita na totoo po talaga. Yung kay mama po.
At ngayon, ano na, kumusta yung mama mo ngayon?
Nung ano po, nung ngayon po, okay naman na po siya. Hindi na po siya gaya dati. Nung simula po nung napagaling po siya ni ano, ni Father Dennis.
Dennis Prisco, yung exorcist natin dito sa Diocese of Butuan.
Libertad yata.
Yan, Dre.
Doon ka sa Libertad.
No, Diocese of Libertad, parang Fatima, oh, Fatima, Fatima, oo, sa Juan, oo, pero, oo, parang
Ang parokya sa ano? Parokya sa Libertad. Pero sakop yun sa Diocese of Butuan. Oo. Parokya lang yun. At maraming salamat. May idadagdag ka pa?
Wala na po. <laughs> Yun lang po yun.
Welcome home, ha? Welcome home. And then, dagdagan mo yung kaalaman mo patungkol sa simbahan na tatag ni Kristo.
Opo, opo. Thank you po.
Yung INC, ibang sekta, tatag lang po yan ng tao. At hindi natin ibigay yung tunay na pangalan niya, mga kapatid, dahil <laughs> yung mga kanyang mga relatives ay 100% Iglesia pa rin. So, hindi lang natin pakita yung mukha niya. At yung nanay niya magsishare din sa deliverance, sa liberation ng mga masamang espiritu. Maganda yung storya ng buhay niya ngayon. Siya po ang isusunod natin ngayon. So, mag-cut muna tayo and then focus tayo sa conversion story. 9 years INC ngayon, 100% na Katoliko. Dahil na-converted siya sa nakita niya sa kanyang mga mata. Totoo pala ito. Na-confirm niya na totoo pala na may masamang espiritu at sa tulong sa ministry ni Kristo sa exorcism and deliverance, doon namulat yung kanyang mga mata. Nabuksan yung kanyang isipan at ikaw na kusa bumalik sa simbahan.
Opo.
Sinong unang sinabihan mo?
Si Mama po.
Oh, anong naramdaman mo, Nay?
umiyak ako.
Umiyak ka sa tuwa. <laughs>
<laughs> Kasi palagi ko naman talagang dinadasal rin na babalik siya. Pero hintayin ko lang yung panahon. Hindi ko naman.
So ilang anak mo, te?
Panganay ko siya, tatlo.
Panganay, tatlo.
Tapos dala na doon.
Siya lang ang nag-ibang sekta.
Oo, kasi yung bunso ko, yung si Dinan, grabe ka-active siya sa talagang siya talaga yung tawag nito, yung pinakahidhid ng mga sakristan dyan, lahat, lahat, lahat. Siya talaga lahat. Tapos yung pangalawa, Dre, choir talaga yun, pero nandun na sa Maynila, doon siya nagtrabaho. Tapos siya lang.
So, welcome home, kapatid ha. And then, patuloy ka. And then, sunod nating interviewin yung nanay niya. Hindi din natin ipakita yung mukha dahil controversial yung, no, for the sake of her reputation, mga kapatid. Ipakinig lang natin yung kanyang mga, importante yung testimony, you know? Hindi kailangan makita yung mukha, depende sa mag-testimony. Pero ngayon, ay ginawa pa yung series of exorcism ni Father Dennis, no? Pero malaki na yung improvement niya. So, sa sunod natin interview siya na naman, okay? So, God bless mga kapatid. Mag-relive tayo ngayon. Salamat, Day, ha?
Opo.
So, anong mensahe, may mensahe ka ba sa mga hindi pa bumalik sa simbahan?
<laughs> Bisa pwede ra Bisayon nimo.
Kuan na lang kanang
Padool gamay. Sige.
Kung kasi nakabalik ko kasi ako mismo nakakita. Kaya depend nasa tao talaga yung pagtuo sa Diyos. Yun lang po.
Oh, salamat dahil sa nakita mo, na-convince ka na.
Opo.
So marami kaming mga pasyente, anak nila ay born again, Muslim, ibang sekta, na makita nila yung actual exorcism, dun sila nabuksan at bumalik talaga sa simbahan, no? At salamat, sister, mga kapatid.
Opo.
God bless, mga kapatid. Magre-live tayo.
To make His message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the life. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.